Uy, hello mga kalaki. Yan po, ay congrats ko lang po yung mga napanalo po natin ng mga two-digit at three-digit lucky numbers po kahapon. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa mga nagbabalato po. Ano po, sa mga sinuswerte. Madalas po may mga nananalo po sa atin, pero meron din namang hindi. Hindi po tayo nagsisinungaling. Ang importante po, hindi po kayo bumibitiw at hindi po ako nagsasawang magbigay po ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat po mga kalaki. Okay, kaya ngayong tanghalian po, ngayon pong July twenty-seven. Uy, July twenty-seven na at ito na, habang nagla-lunch ka, buksan mo cellphone mo, panoorin mo to, ibibigay ko na po ang mga lucky numbers na bagong sumada na pangmalakasan po ng mga six-digit lucky numbers sa Pilipinas at abroad. Kaya kung ready ka na, ito na po mga kalaki. Kunin mo na ang mga listahan mo, ilista mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo. At habang wala pong bumibili, syempre, shoot-shoot muna tayo ng vlog, bibigay ko po sa inyo. At sa mga nagtatanong po kung ano ginagamit ko sa mukha ko, wala naman po. Ligo lang po yan, tapos sabon po na ano. Nagsasabon lang po ako nito. Tanan! O, mabilisan lang ah. Tanan! Yun lang, ganun lang yun. Kasi, syempre, mami, na-promote pa yun eh. Ito pa mga kalaki, inom lang po ako tubig. At ito po mga kalaki, ang ating mga six-digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na, ito na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Umpisahan po natin ang ten-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na at ilista. Number fifty-one, number thirty-seven, number thirty-three, number twenty-eight, number forty-four, number forty-nine, number fifty-six, number seventeen, number twenty, at number eight. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers. Number twelve, number twenty-four, number thirty-seven, number thirty-eight, number nineteen, number fifteen, number eleven, at number six. At ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Number fourteen, number twenty-two, <clears throat> number twenty-seven, number thirty-one, number thirty-four, number eighteen, at number four. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ilista mo na. Number three, number sixteen, number twenty-one, number twenty-five, number nine, at number two. At ito rin po ang six-digit lucky number zero to nine. Kunin mo na rin. Number eight, number one, number seven, number seven, number two, at number zero. At syempre po mga kalaki, ito po pinakalas, ang last number natin sa mga abroad, ang five-digit lucky numbers, ito na po, number twenty-four.
number twenty-eight, number thirty-five, number sixteen, at number nineteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago ko ibigay ang mga numbers sa Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na mga lucky numbers natin, uh, legit na account natin para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers na galing po sa akin mga kalaki, sa amin ni Lola Carmen. Ano po? Ang dami pong fake account dyan. Ingat-ingat kayo. Ginagaya po ako, kinukuha ang picture ko, ginagawang profile, hindi po ako yan. Baka mali po kayong nasasalihan sa private consultation. Lagi ko po sasabihin to, hindi po ako yan. Baka mali po kayong nafa-follow, hindi po ako yan. Yung mga fake account na yan na ginagamit yung picture ko, subukan niyo pong tawagan, hindi po sasagot yung mga yan. Kasi nga po fake po sila. Hindi niyo po ako makikita pag tinawagan niyo sila. Ito po, dito niyo po ako makakausap. Ito po ang legit na account natin na gamit ngayon. Red Parunquin na merong one hundred eighty-five thousand followers mga kalaki. Ito po yung mga legit na account natin ngayon. At syempre po kasama ko po si Lola Carmen sa picture. At mer- at meron din tayong second account, Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin na merong seventeen thousand followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred forty-five thousand followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, nag-share ng mga videos namin heart ng heart mga kalaki at naka-follow. At tandaan niyo po basta naka-follow, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger niyo. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito kaswerte. Subukan mo na ang mga lucky numbers namin sa private consultation. Okay? Marami pong nananalo rito. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Legit po yung mga account na yan. Marami din namang hindi. Yun nga sabi ko, hindi po tayo nagsisinungaling. Ang importante, lagi po tayo nagbibigay ng mga lucky numbers para po lahat po tayo masubukang manalo. Okay? At sa mga interesado po, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya na yan sa atin. Okay? At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months, July, August at September. Okay? Message na po, i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo dito kaswertehan pag na-code ko ng tama ang birth month at birth year mo. Sa mga ilalaban mo sa Lotto Pilipinas Abroad, bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digit. Depende po sa gusto mo at every three days, magpapalit po tayo ng numero. Ito na po ang mga six digit lucky numbers. Pilipinas, six forty-two, kunin mo na. Number thirty-four, number nineteen, number twenty-one, number twenty-eight, at number sixteen at number ten. Ito naman po ang six forty-five. Number forty-one, number thirty-seven, number thirty-three, number twenty-two, number twenty-eight, at number eighteen. At ito rin po ang six forty-nine, number sixteen, number thirty, number forty-one, number forty-five, number fifteen, at number three. At ito rin po ang six fifty-five, six-digit lucky numbers. Number twelve, number twenty-eight, number thirty-six, number thirty-nine, number forty-three, at number fifty-one. At ito po ang pinakalas mga kalaki, six-digit lucky number six fifty-eight, kunin mo na. Number thirty-seven, number eighteen, number twenty-nine, number twenty, number fifteen, at number six. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Ngayon pong tanghalian, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po yan ng three days bago nyo po palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, uy, sa mga taga O F W po ito ha, sa mga taga Singapore, kila Ate May at kila Ma'am Jonah. Hello, shout out po sa inyo dyan, sa mga O F W po dyan, Singapore. Napanalo ko na yan ng four digit lucky numbers. Nako po, gusto rin po nila uli ng six, uh, ng four digit lucky numbers. Bibigyan po kita dahil nagpa-shout out ka. At syempre po, dito lang po tayo sa Pilipinas, sa mga fish vendor po dyan sa may Pasig City Public Market. Hello po sa inyo dyan, kila Ma'am Anita at Ma'am Leia. Hello po sa mga fish vendor dyan. Maraming salamat po sa lahat po ng vendor dyan. Maraming maraming salamat po. Mananalo tayo, claim it. At nagre-request po sila ng three digit lucky numbers at two digit lucky numbers po sa Weteng. Ibibigay po natin yan mga kalaki. Kaya sa mga gusto po magpa-shoutout, message lang po ng message at make sure po na naka-follow kayo para pag nakita ko po yan at nag-share kayo ng videos namin, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka na. At syempre, may bibili na po. Ayan ang aking suki sa tindahan, no. Kaway ka naman sa vlog ko. Ayan. Ay, charis to.
Butane nga.